Tuloy-tuloy pa rin ang proklamasyon ng mga nanalong kandidato sa iba't ibang lugar sa bansa. Kilalanin po natin ang pinakabatang mayor ng bansa at ang mga nagbabalik sa politika. Nasa frontline ng balitang yan si M J Marfori.
Makalipas ang isang araw na delay, formal nang ipinroklama bilang mayor-elect ng Maynila si Isko Moreno. Naungusan ni Moreno ang dalawa niyang mahigpit na kalaban na sina outgoing Mayor Honey Lacuna at ang businessman at Tutok to Win Party List Representative Sam Verzosa. Ayon kay Moreno, paghahandaan na nila kung paanong tutuparin ang pangakong Make Manila Great Again. Panahon na rin daw ng pagpapatawad matapos ang magkasakitan noong kampanya.
Nananawagan ako sa inyong lahat, paupain nyo na ang damdamin ninyo. Huwag tayong, huwag tayong mag-away-away. Let's move on with our lives. We must work together because together we can make Manila great again.
Ito ang political comeback ni Isko matapos niyang matalo sa pagkapresidente noong twenty twenty-two. Makasaysayan naman na naging resulta ng eleksyon sa Rizal, Cagayan, nang manalo ang twenty-one anyos na si Jamela Ruma bilang alkalde. Siya ang pinakabatang mayor sa buong bansa. Sa kanyang proklamasyon, hawak niya ang larawan ng kanyang ama na si dating Mayor Joel Ruma na pinaslang sa isang campaign rally noong April twenty-three. Isa sa pangako ng Batang Ruma ang pagpapatuloy sa proyekto ng kanyang ama. Landslide win naman ang pagkapanalo bilang Batangas First District Representative si Leandro Legarda Leviste. Kasama niya sa proklamasyon ang kanyang ina na si Senator Loren Legarda, ang trenta'y dos anyos na congressman-elect, ang youngest billionaire entrepreneur. Nananatili naman si Mayor Benjamin Magalong bilang alkalde ng Baguio. Ito ang kanyang huling termino. Sa Negros Oriental, apat na miyembro ng pamilya Sagarbarria ang nanalo. Uupo bilang mayor ng Dumaguete si Congressman Manuel Sagarbarria Senior, habang ang asawa niya at incumbent vice mayor na si Maisa ang nanalo bilang kongresista ng second District. Ang anak naman nilang si Chaco ang uupong gobernador ng Negros Oriental. At si Chesa ang city councilor ng Dumaguete.
Ang asawa ng napatay na gobernador na si Roel Degamo na si Janice Degamo ang ipinroklama namang bagong third District Representative ng Negros Oriental. Nagbabalita mula sa Frontline, M J Marfori, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.